Ganito po yung gagawin natin kung papaano
Magkayod.
Magkayod ng buko.
Niyog.
O, niyog. Sorry, niyog pala. Ito, oh, ganito. Ganyan. Ito, kinuha ko pa to sa puno ng niyog.
Puno ng niyog.
Umakyat pa ako. Kumuha lang ako ng isang piraso. Ito, ganito na. Tinanggalan ko na ng tawag nito, ng bunot. Tawag sa amin, bunot. Anak. Ito, ganyan na. Tapos, binagtak ko. <laughs> Ano Tagalog sa binagtak? <laughs> Tapos ito na.
Sige.
Oh, na ni. Mao na ni siya.
Hinay-hinayin mo lang, baka masugat yung kamay mo.
Mao na ni siya. Ganito ang paggawa ng ano, langis. Paggata, ganito ang paggawa ng gata.
High-tech, high-tech na nimo imong kayuran. Ang Tagalog ana kayuran.
Itong kayuran na to, 20 years old na ni.
<laughs> 20 years old.
Wa pa ko na tao.
<laughs> 20 years? Wa ka pa natawo, pila naman imo edad?
19.
19.
Wala. Tawag. Hinay yung kagod ni gilid. Hinay lang kay na masawa din ang kamot. Na
1 minute na.
5 minutes na oh. Kalas.
1 minute.
Done, done.
Say goodbye.
Bye-bye.